Kung hindi kasal ang magulang, paano papatunayan kung sino ang tatay? Heto ang mga paraan. Narito ang inyong alas sa batas. Magandang araw, mga kakampi. Attorney Chel Diokno po. May tanong sa ating free legal help desk. Attorney Chel, single mom po ang nanay ko. Siya lang ang nagpalaki sa akin. Ang tatay ko po kilala ko pero hindi nagpaparamdam. Gusto ko po sanang hingan ng suporta pero ngayon parang hindi na ako kinikilala. Paano ko po ba papatunayan na siya nga talaga ang tatay ko? Dapat talaga ang mga nagkakaanak ay harapin ang responsibilidad para rito. Para madetermina sa mata ng batas na tatay niyo nga ito, kailangan mag-file ng angkop na kaso o tinatawag na action for the recognition o action to establish filiation. Filiation ang tawag sa relasyon ng magulang sa anak nito. Ang filiation proceedings ay ginagawa di lang para madetermina ang relasyon but also para i-secure ang mga karapatan bilang anak, gaya ng citizenship, support tulad sa kaso ninyo, o mana. Dito, kailangan patunayan mo na tatay nyo nga ito. Pero paano ito ginagawa? Sa Articles 172 and 175 ng Family Code, nakasaad na ang filiation ay maaaring patunayan sa pamamagitan ng mga sumusunod. Una, ang nakasaad sa record of birth o birth certificate sa civil register. At pangalawa, ang pag-amin ng tatay na nakasulat sa isang public document o private handwritten instrument na pinirmahan niya. Kung hindi naman available ang ganitong mga ebidensya, pwedeng ipakita bilang patunay ang sumusunod: bukas, publiko at tuloy-tuloy na pagtrato sa bata bilang anak o iba pang paraang pinapayagan ng rules of court. Sa mga desisyon ng Supreme Court, ipaliwanag nito na pwedeng gamitin ang mga makabagong science o technology para patunayan ang filiation. Kasama dito ang napapanood nating DNA testing. Maraming paraan para ma-establish na anak nga ng sinasabing tatay at pilitin itong gampanan ang mga obligasyon sa batas. Sana nakatulong ito and please follow for more legal guidance. Kung kayo ay may problema o may gustong malaman tungkol sa batas, pumunta lamang sa ating free legal help desk, www.cheldiokno.com. Laging tandaan, ang kaalaman ay ating alas sa batas. Tuloy-tuloy po ang ating pag-vlog para sa kaalaman at kapakanan ng lahat. Please like and subscribe na, mga kakampi. This channel is for you.